Dapat tapusin na yung paghahanap mo.
Sinong tatapos? Ikaw?
Umpisahan natin. Teniente, inaasahan ko na hindi makikialam ang mga bata mo rito, ha? At kayong lahat na narito, ang labanang ito ay sa kanilang dalawa lamang. Teniente, paikutin ito. Paglapat, umpisahan niyo na. At natitiyak ko, isa sa inyo ang permanenteng matutulog. Teniente.